Meron tayong gagawin ngayon, magkabit tayo ng garter sa shirt. So, ang ating ikakabit na garter ay 1.5. So, ang aking ibabahagi sa umagang ito ay ang paraan kung paano ako magsukat ng garter para hindi naman masikip, hindi naman maluwag sa may-ari ng shirt pant. So, ang aking paraan ay ganito lamang. Buhat dito sa gitna, kasi hinati natin yan. Yan o. Buhat dito sa may gitna, eh akin lamang linalagpasan ng mga half inch. Yan, half inch lang hanggang dito sa gilid niya. O. Half inch. Ay, dudublihon ko yan. Pagkatapos ko madoble, saka ko siya puputulin. Yan, putulin. So, yan yung pinakasukat ko. Yan o. Yan. Lagpas lang ako ng half inch. Yan. Tapos, saka natin dugtungin. Ang aking pagdudugtong ay hindi nakapatong, nakaganyan. Ang aking pagdudugtong ay pinag-abot ko lang, tapos pasadahan ko siya ng atras-atrasan, inaatrasan ko siya. Ganito lang ako magdugtong ng garter para hindi siya makapal. Mga nagpang-abot lang siya, tapos nagpasada ako ng mga lagpas lang mga 1/4 lang yung layo buhat sa pinag-apag-ambutan nila. Ginaganyan ko lang siya para hindi ako para makaiwas ako sa ano, yung kapal. Kasi ayoko lang may bukol-bukol eh. So, ganyan ang ginagawa ko. Yan. Yan, ganyan lang. Simpleng paraan lang itong aking binabahagi. Tapos, ginigitna ko. Tapos, lagyan ko siya ng tanda. Yan, kulay pula. So, ganoon din dito. Lagay ko yan, hinati ko din uli. Yan, kasi apat na kanto yung ating pagdidikitan para Sakto yung hatian. O, yan. Tapos akin itong babaliktarin ganyan para makikita ko siya na nandyan ako sa may eksaktong lugar. Yan o. Ito yung back panel, dito ko rin siya ilalagay yung simula. Yung ating pagkabit ng ano ay atin lamang ibaba ng 1/4. Kumbaga igilid lang natin sa ating edging yung ating kuan garter para matabunan yung garter pag pinasadahan natin. So dito tayo. Lagay natin siya sa number 3. Yan o, ganyan ako mag ano dito sa itong out seam, dito ko rin siya itatapat, dito ko rin siya itatapat. Yan, para ano siya, sakto yung hati-hati. Habang tumatakbo, habang tumatakbo yung makina ay atin din kinokontrola yung distansya para may pakiring din. Yan. Yan. Basta lagi tayong nakababa ng mga 1/4. Sa gilid lang mismo tayo ng ating edging. Yan. Medyo alalay-alalay lang ang ano, sa mga baguhan pa, alalay lang ng maigi para maganda naman yung ating paggagawa. Kasi yung mga sanay ng mananahi, wala na yan. Harurot na yan pag nagpapatakbo ng makina. Eh, pagka medyo baguhan pa tayo, ingat-ingat kasi para hindi siya lalagpas dyan sa may edging. Kasi dyan natin ginigilid yung ating garter sa edging. Ayan. Ayan. Mga simpleng paraan lang ito na madaling matutunan sa pagkabit ng garter.
Yan. Tapos na tayo. So, yung ating garter, hindi siya lumalagpas dyan sa edging. Lagi na siya sa gilid. Yan o. Ano, ganyan. Para pag lupi natin ganyan mamaya, tapos dito tayo papasada sa may gilid din ng edging, eh, hindi masyado makikita kung meron man lumalabas, kakaunti lang. Para malinis yung ating trabaho. So, pasadahan na natin. Kumbaga, atin mo nang idikit. Ano muna natin, i-align muna natin sa ito, sa outseam. Align natin siya sa outseam para paghila natin, maganda siya. Andiyan siya tapat. Para habang papatakbo tayo ng makina, hindi siya lumalagpas. Nagka-unbalance yung outseam. Ito, pag backseam, backseam din talaga. Hindi siya nag-unbalance. Yan. Kasi naka-align na ang ating ano, paggawa. Yan, align na tayo. May guide na tayo eh. Kaya tayo maghila-hila pa ng tudo. Yan. Baka na-spinach na tayo. Yan. Pasa muna natin para matibay yung ating kuhan. Yan. Tapos dito tayo humawak ating inano. Eh, hapit siya kasi naka-spinach tayo eh. Yan o. Hapit na hapit siya. Gilid lang natin sa edging ang ating pasada.
Yan. Dinadahan-dahan ko lang ito mga kapadyak. Kasi tutorial tayo eh. Yan. Para yung ating mga kapadyak na gustong manggaya, hindi ba minamadali ang ating trabaho. Makukuha nila pagka tiningnan nila. Kasi yung parang kumakaripas lang ang ating paggawa, masyadong minamadali, eh, yung ating tagapanood, yung ating baguhan, eh, mahihirapan. Mahirapan makakuha, makagaya, makasunod. Pero kung ating dinadahan-dahan lamang, eh, masusubaybayan nila ng husto niya. Yan. Oh, dahil 1.5 ang lapad yan, hatiin natin sa tatlong 1/2. Yan. Matsansya naman natin. Tsansyahin na lang natin yan siya. Yan ito. At atin itong lagyan ng guide, magnet guide. Tapos hila. Yan.
Linis lang tayo. Tanggalin na naman natin itong magnet. Dito na naman tayo sa baba. Kalagitnaan ng 1 inch. Hila-hila lang tayo. Ganyan lang. Dahan-dahan lang. Ang importante yung ating trabaho ay maayos. Yan. Kasi ang magandang trabaho, maraming mga customer na magkakagusto. Balik-balikan tayo. Lagi tayong may trabaho, lagi tayong may ginagawa. So natapos tayo sa pagkabit ng pasada ng garter, pagkabit ng garter. So atin na namang linisan. Tanggalin naman natin itong ating binisting, yung kaninang ginawa natin para ano siya, malinis yun. Tinanggal na natin. Madali lang naman tanggalin kasi ano, malambot lang eh. Tapos yung ating binisting sa bulsa, yung pagsimula, atin din tanggalin to. Hindi ko naman to na ipakita pero ano, mayroon kasi ito eh. Sa ano to, sa bulsa ito. Dumaan yung ano, baka narinig ninyo. Sinsyahan nyo na yon. Truck ng ano yon, taga construction ng kalsada. Pagka ano, yung palang ano, forklift pala. Ayan.
Medyo kapit na kapit yung pagka ano, bisting. Yan. Tingnan natin kung meron pa ba. Yan. Pati paglilinis, pinapakita ko para hindi natin makaligtaan yung mga nararapat alisin. Yan. Yun, pakita ko sa inyo yung hitsura ng ating nilagyan ng garter. Di ba maganda yung ano, yung pagkakulubot niya. Yan o. Yan o. Maganda yung pagkakulubot. Yan, sakto, mahaba pa o pagka hinila. Yan. So, natapos na ang ating pinapakitang ano, yung binabahagi natin na pagkabit ng garter sa mga pantalon man, mga jogging pants man o sa mga short pants. Ganun ang aking paraan. So, nawa, itong aking ibinabahagi na kaalaman patungkol sa pananahi, nakapupulutan nawa ng mga aral, lalo na higit sa lahat sa mga baguhan pang mga mananahi, para pagka sila'y mananahi, ay hindi na rin sila mahihirapan na gumawa ng mga paraan kasi marami na silang mapapilian dahil ako, meron na rin ako mga ilang-ilang video na mga ipinapakita dito sa ating YouTube channel. So, ulitin ko po sa inyong lahat na mga nanonood sa aking mga pagbabahagi, pagtuturo, ay lalo na higit sa mga baguhan, ay paki-subscribe lang po. At malaking tulong po ninyo ito sa akin na inyong gagawin na pag-subscribe sa aking channel at sa mga datihan na rin mga mananahi na hindi pa nakapag-subscribe, kung nagustuhan ninyo itong aking ginagawa, eh, paki ano lang po, share, tapos like, tapos subscribe din po. Para dumami tayong mga magkaibigan sa Facebook, sa YouTube channel. Nasa ganon eh, hindi lang ako ang natutulungan, kundi lahat tayo nagtutulungan. So sa inyong lahat ng mga tumatangkilik, marami pong salamat.